Mapagpalang araw mga mahal kong estudyante! Nandito tayo ngayon sa ating Knowledge Channel kung saan kayo ay mag-i-enjoy, makikinig at matututo sa ating mga aralin. Ako si Teacher Ivy, ang inyong guro na maganda, mapagmahal at masayahin na magbibigay sa inyo ng masaganang kaalaman. Handa na ba kayong anihin ito?
Opo.
Bago natin simulan ang ating klase, atin munang damhin ang presensya ng ating Panginoon sa pambungad na panalangin ni Annalisa.
Panginoon, bigyan mo po kami ng karunungan at malusog na kaisipan upang lubos naming maunawaan ang aming mga aralin.
Amen.
Amen.
Para naman sa checking of attendance, meron bang absent sa inyong klase?
Lahat po kami ay present at complete.
Wow, very good! Bigyan niyo ang inyong sarili ng bird clap. Dahil kayo ay on time at complete. One tweet, one, two, tweet, tweet, one, two, three, tweet, tweet, tweet. Bago tayo dumako sa ating aralin, natatandaan niyo pa ba ang ating pinag-aralan noong nakaraang araw?
Opo.
Wow, very good! Ano na nga uli ang ating pinag-aralan kahapon?
Ang bansang Pilipinas po.
Very good! May inihanda akong mga larawan upang patunayan na talagang naunawaan niyo ang ating aralin noong nakaraang araw. Halina't ating tukuyin ang mga sumusunod na larawan. Watawat ng Pilipinas! Wikang Pilipino! Pilipino o mamamayang Pilipina ng Pilipinas! Mapa ng Pilipinas! Kalayaan! Wow! Ang huhusay naman! Talagang tandang-tanda niyo pa ang ating nakaraang aralin. Dahil ang bansang may sariling wika, watawat, teritoryo at mamamayan ay bansang may kalayaan at may sariling pagkakakilanlan. At dahil dyan, deserve nyo ang the best clap. One, two, three, you are the best! Excited na ba kayo sa ating aralin ngayong araw?
Yes na yes po.
Wow, very good! Pero bago yon, mayroon akong pasasagutan sa inyo.
Buuin niyo ang letra na kulang sa patlang at sabihin kung ano ang mabubuo niyong salita.
Bayani.
Mahusay! Kapag narinig niyo ang salitang bayani, ano ang una niyong naiisip na ideya tungkol dito? Maaari ba kayong magbigay ng mga pangalan ng inyong bayani na kilala? Kailan na nga uli ang araw ng mga bayani?
Agosto thirty po.
Mahusay! Bigyan niyo ang inyong sarili ng ang galing clap. One, two, three, one, two, three, ang galing-galing!
Layunin. Sa pagtatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang nakikilala ng lubusan ang dalawang bayani na sina Jose Rizal at Andres Bonifacio, gayon din ang kanilang ambag sa paglaya ng Pilipinas sa kamay ng mga Espanyol at naihahambing ang kanilang estilo na ginamit upang ito'y maisakatuparan. Naisa sa puso at nabibigyang halaga ang pagmamahal sa bansa tulad ng ipinamalas nila Rizal at Bonifacio sa kanilang buhay. Naisa sa buhay ang kwento ng dalawang bayani sa pamamagitan ng dunal-dulaan at debate.
Ang ating pag-aaralan ngayong araw ay tungkol sa dalawang bayani, sina Jose Rizal at Andres Bonifacio. Madalas na pinagtatalunan kung sino ang mas karapat-dapat na maging pambansang bayani ng ating bayan. Si Jose Rizal ba? O si Andres Bonifacio? Kaya naman sabay-sabay natin itong tuklasin at sagutin. Umpisahan natin kay Doktor Jose Rizal at ang kaugnayan niya sa pagkakaroon natin ng kalayaan. Sino ang nakakaalam ng buong pangalan ni Doktor Jose Rizal?
Doktor Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda.
Tama! Ang huhusay naman at ang kanyang ina naman ay si Teodora Morales Alonso Realonda de Rizal y Quintos at ang kanyang ama ay si Francisco Engracio Rizal Mercado y Alejandro. Ipinanganak si Rizal sa isang mayamang angkan sa Calamba, Laguna noong Hunyo nineteen, eighteen sixty-one. Noong una pa lang ay hindi na matanggap ni Rizal ang katiwalian ng pamahalaang Espanyol sa Pilipinas. Kaya sumulat siya upang maging magising ang damdamin ng kanyang mga kababayan. Isinulat niya ang dalawang nobela na Noli Me Tangere at El Filibusterismo.
Umpisahan natin sa Noli Me Tangere na nalimbag noong taong eighteen eighty-seven. Ang orihinal na wika na ginamit dito ay Kastila. Ito ay tungkol sa pagmamalabis, pagmamalupit, pagkagalit ng mga Espanyol sa mga Pilipino at mga maling gawain ng mga Espanyol, masamang kaugalian ng mga Pilipino. Samantalang ang El Filibusterismo naman ay ang sequel o karugtong ng pangyayari sa Noli Me Tangere. Ito ay nailimbag taong eighteen ninety-one. Ito ay tungkol sa inilalahad ang nalalapit na rebolusyon sa bansa. Ang pagbabasa ng dalawang nobela ni Rizal ay mahigpit na ipinagbabawal ng mga Espanyol. Subalit palihim itong binabasa ng mga Pilipino at ito ang nakagising sa kanilang damdaming makabayan. Itinatag ni Rizal noong Hulyo three, eighteen ninety-two ang La Liga Filipina. Ang lahat ng Pilipinong may malasakit at pagmamahal sa bayan ay maaaring maging kasapi ng kilusang ito. Ang saligang batas ng La Liga Filipina ay ang sumusunod. Una, pagbubuklod ng buong kapuluan ng Pilipinas upang magkaroon ng pagkakaisa. Pangalawa, proteksyon para sa lahat kung kinakailangan. Pangatlo, pagtatanggol laban sa kalupitan at kawalan ng katarungan. At ang pang-apat ay ang pagpapaunlad ng edukasyon, agrikultura at komersyo.
Nang maghinala ang mga Espanyol na ang La Liga Filipina ay isang kilusang pangrebolusyon, ay mabilis nilang dinakip si Jose Rizal at ikinulong sa Fort Magsaysay. Ipinatapon siya sa Dapitan, Mindanao taong eighteen ninety-two. At noong Disyembre thirty, eighteen ninety-six ay binaril si Rizal sa Bagong Bayan o mas kilala ngayon sa tawag na Rizal Park. At ang huling sinabi niya ay consummatum. Sa wikang Ingles, ito ay nangangahulugang it is done. It is finished. Ginugunita din natin ang Disyembre thirty bilang Rizal Day. Kaya naman sa pagkamatay ni Rizal, ito ay mas lalong nagpasiklab sa damdaming makabayan ng mga Pilipino. Ang pakikipaglaban ay ipinagpatuloy ng mga Katipunero dahil naniniwala silang magkakaroon lamang ng reforma sa pamamagitan ng tahasang paghihimagsik. Matapos mabasa ni Andres Bonifacio ang nobela ni Rizal at ang balita na pinatay si Rizal ng mga Espanyol, ay labis ang kanyang naging galit. Mas tumindi ang kanyang pagnanais na mapalaya ang Pilipinas sa mga kamay ng mapang-abusong Espanyol. Kaya naman itinatag niya ang K K K O ang kataas-taasang kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan. Ito ay lihim na samahan, kaya ang pagbuo dito ay malaking pagsubok sa lahat ng kasapi dahil ang kanilang pagpupulong at pag-uusap ay sinisikreto nila maging sa kanilang kamag-anak at asawa. Sila ay gumamit ng sanduguan, nagpanday at gumawa ng mga gulok at nagpuslit ng mga revolver ng mga Espanyol.
Andres Bonifacio. Si Andres ay isa sa magigiting na bayani ng Pilipinas na lumaban para sa kalayaan. Siya ay kinilalang ama ng Katipunan at tinawag bilang ang Supremo. Si Emilio Jacinto ang kanyang kanang kamay. Si Emilio Jacinto ay eighteen taong gulang pa lamang nung sumali sa Katipunan at siya ang utak ng Katipunan. Ang layunin ng Katipunan ay hanguin ang Pilipinas sa pagkakaalipin ng mga Espanyol. Layunin nito na makamit ang kalayaan ng Pilipinas. Itinatag ang Katipunan na naglalayong palayain ang bansa sa pamamagitan ng rebolusyon o himagsikan. Ang iba pang mga layunin ng Katipunan ay kagandahang asal at kalinisan sa pag-iisip at paggawa, pagtatanggol sa mahihina at mahihirap, at pagtatakwil sa panatismo o bulag na paniniwala.
Tunay nga na ang pagtatatag ng isang samahang rebolusyonario ay mapanganib para sa ating lahat. Ngunit si Andres Bonifacio ay naniniwalang kailangan ay may maglakas ng loob na kumilos at umaksyon upang makamit natin ang pagbabago at kalayaan na ating hinahangad. At ang Andres Bonifacio Day ay ginaganap tuwing Nobyembre thirty. Naintindihan niyo ba ang ating aralin?
Opo!
Ano ang natutunan niyo sa ating aralin? Nakamit ba natin ang kalayaan na ating minimithi? At sino ang nakakaalam kung kailan idineklara ang ating kalayaan? Ano ang katangian ni Doktor Jose Rizal na gusto mong tularan? Ano naman ang katangian ni Gat Andres Bonifacio na nais mong tularan? Sa inyong palagay, ano ang mas magandang estilo sa pagkamit ng kalayaan? Ang pagsulat? Pen is mightier than sword? O ang paggamit ng sandata? Actions speak louder than voice. Kung kayo ang gagawa ng isang samahan na pangrevolusyonaryo upang makamit ang kalayaan ng Pilipinas, ano ang ipapangalan mo dito at bakit mo ito napili? Gusto niyo bang maging bayani?
Wow! Ang huhusay niyo namang lahat! Bigyan niyo ang inyong sarili ng wonderful clap. One, two, three, one, two, three, you are wonderful! Para sa inyong mga aktibidad, ang aktibidad one ay individual na gawain. Gamit ang Venn diagram, ibigay ang pagkakaiba at pagkakatulad ng katangian at estilo ni Jose Rizal at Andres Bonifacio na ipinamalas at ginamit nila upang maging malaya ang bayan natin. Para sa aktibidad two, kapares na gawain o by partner. Gumawa ng mensahe ng pasasalamat kila Jose Rizal at Andres Bonifacio tungkol sa kanilang pagiging mga bayani ng ating bayan sa pamamagitan ng tula. At sa aktibidad three, ito ay pangkat na gawain. Magkakaroon kayo ng isang maikling dula-dulaan kung saan ang unang pangkat ay isasadula ang buhay ni Jose Rizal at ang pangalawang pangkat ay isasadula ang buhay ni Andres Bonifacio. Ang batayan o rubric sa pagmamarka ay ang mga sumusunod. Para sa inyong aktibidad three point five, pangkat na gawain, ito ay karugtong na ak- ng aktibidad three. Dahil matapos niyong maisadula ang buhay ni Jose Rizal at Andres Bonifacio, kayo ay magkakaroon ng debate kung saan ang Team Rizal at ang Team Bonifacio ay man-, magka-, ipagtatanggol ang kani-kanilang panig. Narito ang tema sa mabilisang debate. Sino ang mas karapat-dapat na pambansang bayani ng Pilipinas? At para naman sa inyong pagtataya, kayo ay kumuha ng lapis at papel at sagutan ang mga sumusunod na pangungusap. Isulat ang bayani kung ang pangungusap ay tama at ang kalaban naman kung ang pangungusap ay mali. Ganito ba ang nakuha niyong kasagutan? Wow! Ang huhusay naman! Palakpakan niyo ang inyong sarili. At bigyan niyo ng ang galing clap. One, two, three. One, two, three. Ang galing-galing niyo! At para sa inyong takdang aralin, kayo ay gumawa ng sanaysay sa inyong assignment notebook sa pamamagitan ng pag-unawa sa tema at pagsagot sa mga sumusunod na katanungan. Ang tema ay Kabataan, Ikaw ay Bayani ng Ating Bayan. Muli ako si Teacher Ivy, ang inyong guro na maganda, mapagmahal at masayahin, na hinding-hindi magsasawa na magbigay sa inyo ng maraming kaalaman. Naway baunin niyo ito at pahalagahan at atin pa itong pagyabungin. Muli, paalam!